Ang kasalukuyan pong problema ng mga seafarer ngayon ay kawalan ng trabaho. Kasi ang Pilipinas po ang pinakamalaking supplier ng seafarer sa mundo. Meron po tayong seven hundred thousand seafarers na may mga ano, seaman's book. Pero sa isang takdang panahon po, bago mag-COVID, four hundred thousand lang ang nakakasakay. Yung three hundred thousand walang trabaho. At ngayong panahon ng COVID, isang daan libong seafarer ang nawalan ng trabaho. Ang, uh, isa pa pong problema ngayon ng mga seaman, napakalaking gastos para makasakay. Nandyan yung compulsory PhilHealth, nandyan yung compulsory S S S, compulsory insurance, Pag-ibig. Eh hindi naman po pakikinabangan ng seaman yung PhilHealth. Kasi ang lahat ng seaman po, sagot ang insurance ng kumpanya. Sapagkat ang mga seafarer dito sa Pilipinas ay habang buhay na kontraktual. Ibig sabihin, wala silang regularization. Kaya yan po yung mga kahilingan sa bagong gobyerno. Magkaroon ng security of tenure, ipasa ang Magna Carta for Filipino Seafarers, baguhin ang P O A contract para proteksyonan ang mga seafarer at alisin yung work-related requirement, alisin yung mga exaction ng PhilHealth sa seafarer, yung pong compulsory insurance, mga dagdag na, na gastusin. At ang huli po, itigil yung mga napakataas na mga training at certification na kung ano-anong pinapataw sa mga seaman. Protektahan at isulong ang pagbabago at ang paglago ng Philippine shipping industry para ang Pilipino ay sasakay na sa mga barkong ng Pilipino at hindi sa mga barko ng mga dayuhan.